Part 4 natin mga idol para sa ating client nating OFW, pinaalaga muna sa atin ang naiwang mga alagang bonsai. Ang una nating material ang Red Balete. Ang pangalawa naman ang Argao Taiwan. Lahat nga ng material ni Sir ngayon ay ating itatanim sa mga kani-kanilang training pot. Sa pangatlong material naman ni Sir ang kanyang boxwood. Natanggal na nga natin dito ang mga bar branching at nagbawas na nga rin tayo dito ng mga ugat at gagawin nga natin itong literati style. Pang-apat naman na material ni Sir ang Ficus benjamina. Same din sa mga nagawa natin, setback at branch selection. Panglima naman na material ni Sir ang kanyang Chinese holly. Pang-anim naman na material, isa ring Ficus benjamina. Ang pangpito, isa ring Ficus benjamina mga idol. Yun, Ficus benjamina nga rin ang ating pangwalong material. Pangsyam naman natin ang material ang Chinese holly. Ito nga yung isa sa siniparate natin na dalawang Chinese holly. Pang-sampung material naman ni Sir ang Ficus benjamina ulit. Red Balete naman sa ating panglabing isang material ni Sir. Para naman sa ating panglabing dalawa at ang huling material ni Sir, isa nga rin ito sa kanyang paboritong material, ang kanyang rock clasping na red balete. Yan idol, hindi nga halatang fan si Sir ng mga varieties ng mga balete. Karamihan nga sa kanyang material halos lahat ay mga balete mga idol. Yun nga sir, alagaan muna natin ang inyong mga puno at ako nga muna ang magmi-maintain sa kanila habang wala pa kayo dito sa Pinas. 1 to 2 weeks kapag nga establish na lahat sila. Sa part 5 na natin gaganapin ang pag-wiring.